Yo guys, what's up? So for today's video, wala lang tayong magawa ngayon. Off duty na naman tayo kasi pang mid-shift ako ngayon kasi tatlo na kaming manager. So ito yung store namin, ito yung lugar. Bali yung ano dito is ano lang, pinaka-customer namin dito is highway lang. Tapos itong nasa gasolinahan, yan lang. Tapos yung ano malayo andun yung ibang pamamahay. So yung iba pumupunta pa dito para makakain lang sa McDonald's. So ang hirap ng ano dito kasi yung ano, yung villa namin is andun lang sa gilid. Tapos anytime pwede ka pumunta. Tapos maingay doon sa likod kasi may ano, may laging nagpapagasolina and then medyo pagkatapos nilang paggasolina magbubusina pa. Minsan na ano ka, gigising ka sa busina nila. Ito yung store namin. Yan. Yan. Wala, mahina yung benta dito kasi yung wala kaming source of customer dito. Yung nagpapagasolina lang yung ano dito, yung pumupunta. Kakain, bibili lang ng kape. Tsaka hindi masyadong meal na ano. Tapos kung Saturday, yan, medyo marami-rami kasi maraming ano, ano tawag dito, nagka-camping. So, yan yung mga customer namin dito. Saka hindi ba nila alam kung na may McDo dito kasi nasa gitna to ng ano eh, ng mga 1 hour away sa ano, or 30, 45 minutes kung sa Riyadh ka mismo. So medyo malayo to. Walang mga ano, sa gitna niyan is disyerto lang. Yun yung pinaka ano dito. Bali yung customer talaga highway lang talaga. Mapapadaan ka dito. Tapos yan lang. Yan, paisa-isa lang na customer. So, yun lang guys. And wala na tayong gagawin dito. And kung pupunta ka sa villa, ano lang, tulog lang talaga. Kasi restricted yung ano dito, yung signal. Kaya mahirap din. Pati sa signal pahirapan. Hindi ka nga matawagan kahit na nasa ano ka, nasa villa. So, that is it guys, and see you on my next vlog. You know. Yun lang guys, see you.